Gemini kasama si Virgo. Ang dalawang ito ay batay sa Mercury. Ang Virgo ay tungkol sa pagiging praktikal, pang-araw-araw na gawain, at pagiging maaasahan. Ang Gemini ay tungkol sa mga ideya, komunikasyon, at kaswal na pag-isip. Ang dalawang ito ay nakatakdang mag-cruise ang landas kapag nagsimula na ang kanilang koneksyon. Gayunpaman, sa huli, nakikita ng Virgo si Gemini bilang isang pabago-bagong immature. Nakikita ni Gemini ang Virgo bilang isang malamig na prude. Tila malamig kay Gemini ang pagsusuri ni Virgo. Nakikita ng Virgo na mababaw ang interpersonal na pamumuhay ni Gemini. Ang Virgo ay kritikal. Si Gemini ay walang konsiderasyon. Mabilis na lumamig ang iyong sex life.
Pagod na sa walang kapararakan na pagbabasa ng psychic. Iyon ang dahilan kung bakit ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic ay sinusuri bago matanggap upang makakuha ka ng maaasahan at tumpak na pagbabasa tungkol sa pag-ibig, pera at higit pa. Tumawag ngayon sa telepono isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito.